Gawin na tong gold.
Why?
Wala, bahala ka.
Bahala ako.
Hold please.
Eh, bahala ikaw.
Ikaw, ako ba talaga? Eh, ikaw ang, ang ano?
Alin?
Lalaki? Ikaw ang magpo-propose dapat. Magpo-propose ka pa ba sa akin?
Tapos na ako mag-propose.
Ha? Yun na yun!
Mm.
Gusto ko yung alam ng lahat ng tao.
O, di magla-live tayo sa Facebook. <laughs> Nasa kama pa rin.
Ang pangit ng tawa ko. <laughs> Hello! Ready na to?
Oo naman.
Hello! So, saan tayo ngayon?
So,
Hindi natin alam. Ito ay lakad na walang kaplano-plano.
lakad na walang plan.
Oh. Wow! Oh.
Oh, oh, dalawa na kayo?
O yan. Ay, sumara nung pinto. Ayan na, okay na. Sarado na.
Dalawa na kayo, di niyo pa kaya.
Alis na tayo. Magtatapon muna tayo ng basura. And then, after nun,
Kailangan, kailangan pa sabihin tatapon ng basura? Kanina pa na sinabi?
oo. Siyempre. Bakit ka ba nakikialam? I-vlog ko to. Mag, ano ka na sarili mong vlog.
<laughs> Nakala ka.
Yan.
Ito yung pangalawang salas natin.
Isa tayo. Ito na yung pangalawa nating salas.
Amoy K F C dito.
Amoy lutong ulam ah. Mm, open na.
Oh, bilis ah.
Ah, pupunta. Saan ka pupunta? <laughs>
Napaka-newbie eh. Walang... Sa, sa ka, pup sa ka pupunta?
Yan, kita ba ako?
Ah, ba, ba dapat fast pace? O, pag ganyan, iharap mo na sa'yo, o sa amin.
Hi!
Hindi ka taga maalam. Newbie, newbie.
I-edit mo na lang, syempre. Ito naman.
Siyempre walang edit yan.
Napaka-raw.
Oo naman. Napaka-wrong.
Wrong.
<laughs> Napaka-wrong.
Ikot-ikot. <laughs>
Tapos may pumasok, no?
Yan, sumara na yung gate. <laughs> Lahat na isinabi. I-edit mo yun na, huwag mo isama yun.
Ano ka?
Yeah! Yun, nakita nyo yun? Isa pa.
Ano tayo duman? Ayoko dyan.
Ay, tapo mo na, bilis!
Doon na, bilisan mo. Ang bagal mo. Manang-mana sa iyong ina.
<laughs> May sinasabi ka?
Wala naman.
<laughs> Come on, anak. Susundan natin tong iyong ama. <laughs>
Kailangan. Dito po, ito yung ano. <laughs> Mag-vlog lang. Alam mo, may bigat-bigat ng camera eh.
Okay. Ito yung, ito yung
Tapos di pa yun,
Akala mo, ako mag-hold.
unang garage.
hindi, hindi pa yun nakat...
O sige, anak, ikaw yung mag-video sa akin. Bilang ako dapat yung talagang nag-aano eh.
<laughs>
So, ngayon, saan ba tayo pupunta, anak? Saan tayo pupunta? Hindi niyo alam? Okay. So, ang plano talaga dati
Wala.
is umalis. But wala pa talagang plano kung saan pupunta. So, let's see kung saan tayo dalhin ng driver natin. Ay! So, pupunta tayo ngayon dun sa parking natin.
<laughs> Sino kasi Toni Gonzaga?
Okay. Yeah. Dial mo yung M. M as in Mary.
Dai. Ida.
So, ngayon, bababa na tayo dito sa main garage.
<laughs>
Okay. Anak, pakita mo tong M. M, yan. <laughs> Okay. Yan. So, ito na yung ating parking.
Oh, detailed na detailed. Oh, ilang hakbang ba? Ilang hakbang?
So, anak, itutok mo dun sa, mula dun sa pinto, papunta dito sa kotse. <laughs> Yan. Okay. Mamaya na ulit tayo mag, ano, mag-vlog. Okay. See you later, guys. Okay. So, magkita ulit tayo mamaya. <laughs> Bakit tawa kayo ng tawa? Nag-vlog ako.
Oh, sige na.
Respeto. <laughs> Okay. Let's go.
Parang may rinig, rinig naman yan. Hindi ko salita yan. Hindi mo salita yan. Tama.
Patayin mo na.
Oh, diba?
Tingin mo niya.
Alam mo di rinig.
Turn it off. Hindi na!
<laughs> Huwag mo patayin. Huwag mo patayin. <laughs>
Bakit hindi pinatay?
Bakit?
Eh, vlog nga eh.
Vlog? Eh, masasayang ang battery.
Ba't, oh, ano ba sinabi ko sa'yo kanina?
Sabi magdala lang ng tubig.
Okay, ewan ko sa'yo. May sarili kang isip.
Ma- malib- malibre ka na lang ng pagkain.
Anong pagkain?
Wow, <laughs> yan gusto ko sa daddy. Alam niyo po, yan ang gusto ko talaga dito sa aking husband.
Husband?
Oo. I-focus mo yung ha- daddy mo, husband ko. <laughs> Ano yan, eh, galante yun sa food. Alam niya yung mga gusto ko. Alam mo yung gusto ko, di ba?
Ha? Oo, oh, buffet.
<laughs> Buffet.
Oh, busog pa ako.
Busog pa ako. Pero gusto ko may machicha. So, dadaan tayo sa, dadaan tayo sa ano, kunyari, sa convenience store.
Saan?
Sa kanya.
Convenience store?
<laughs> Convenience store. Hindi, wala. Wala naman akong type. May gusto ba kayo kainin?
No.
Wala. Okay.
Nabusog kasi ako.
Moving on. Okay, ito exit na tayo.
Wala lang yung vlogging yan. Napaka-detailed. Oh, ilang miles?
Eh, ganyan talaga.
Anong mas, mami?
Basta paglabas natin ng garage, makikita nyo na yung Daly City. Kasi para tayong galing sa ibang lugar. Which is Daly City pa rin to.
Yung salamin ko.
Okay, yan. So, ito yung isa sa mga pinaka-importante sa driver natin.
Kailangan pa sabihin yun. Di ba pwedeng natural na ano, vlogging?
Ito na nga yung natural vlogging ko. Bakit ba?
<laughs>
Kaya alam ka. O, ito, i-focus mo yung gate.
Yung <laughs>
Umaandar yung gate.
<laughs> Umaandar yung gate.
Mm-mm.
Napakabano. <laughs>
<laughs> Pakialam mo.
Oh, yan. Pinapakita ko yung gate.
Oh, yan.
Hmm.
Okay. So, bilang ikaw yung nasa, ano tawag dito sa upuan ko?
Hmm?
Um, passenger seat.
Passenger. Passenger princess. Ay, hindi. Ako yung passenger princess.
Mm-mm. Disney Princess.
Hmm.
Kailangan mo din syempre i-support yung driver mo. Oh, ito na yung, ito na po yung shades nyo, senyor.
Excuse me. Ako yon.
Magwe-wear din tayo ng shades to protect our eyes. Kasi kailangan natin yan for the U V rays.
Mm-hmm. Ching chai pong hai wa sharimene.
Okay, welcome to Daly City! Yan. So, saan muna tayo? Magpapagas ba tayo?
Hindi.
Mamaya pa? Okay. Diretso na tayo?
Oo.
Okay. Uh, okay na ba?
Yung record niya.
Record na to? Okay. So, ngayon, nandito tayo sa traffic. Yan. Yan ang traffic dito. Okay.
Traffic, stoplight lang, traffic.
Ah, stoplight pa nga. Oh, C D, ganun. Anyway, nandito na tayo sa pangalawang traffic.
Hmm. Pangalawang traffic.
<laughs> Ay, ito pala yung BART station. So, ganyan lang kami kalapit sa BART. Minsan, ito yan. Paggabi, dito ako bumababa. Tapos, nilalakad ko hanggang doon sa taas.
Wow! Nilalakad!
<laughs> Hindi, nagbabas tayo. Nakaangat-angat tayo eh.
Hmm.
Salamat sa Tesla. <laughs> Libre yung pamasahe natin. <laughs> Ayan. So, wala na masabi. Mamaya na, mga private na yung sasabihin ko. Hindi na pwedeng sabihin dito sa vlog. Ayan. Okay.
Kabagal naman na rin.
Yan, isa pa pala yan. Ito, ito, ito. Yan, mainitin niyang ulo niyan.
Eh, tanga-tanga yung driver na yung layo-layo pa.
O, tinan mo?
Ito mo naman, oh.
O.
Ta- dalawang kotse pa yung pagitan, eh. Makapreno ko, alam mo, eh.
Diba?
Ang eh, ano.
<laughs> Ganyan yan, ganyan yan. Pero kalma lang siya niyan. No, kalma ka pa niya lang.
Hmm, kalma pa ako niyan.
Eh, papasok kami na.
Hindi, hindi ako gaya nung, tangina mo, lo!
<laughs> Sino yun?
Ano mo, eh?
<laughs>
Si, ano, si Kuya Jobert. So, pinahan kita dyan? Bobro ka pala, eh.
Idol mo yun.
Siyempre.
<laughs> Okay, papasok na tayo dito.
Kuya Jobert yan, eh.
Dito na tayo sa libreng daan. Walang bayad yung daan dito.
Ano ka, magkakaroon na in uh, kung ilang taon, ilang taon, magbabayad na raw tayo sa ano, sa freeway.
Dito?
So pay pay payway na to.
Payway na.
<laughs> Magiging payway na, parang Pilipinas.
<laughs> Hindi na to freeway. Payway na. <laughs>
Pero sa ano, sa Florida, 'di ba may bayad naman sa Florida?
Hmm. Oo, bawat exit.
Oo.
Yeah.
Gagayahin na doon, tangina.
Diba? Oh, magsa-, maglabas ka na ng sama ng loob sa gobyerno.
Ma maraming mag-ano dyan, pero wala namang magagawa, di ba?
Oo, eh syempre wala silang choice dahil kailangan nilang dumaan dito sa kalsada.
Kaya kaya pag may ginawang ano, yung mga toll, yung mga toll gate, dapat doon sunugin.
Oh. Wow. <laughs>
Sunugin, sunugin.
Ayan.
Yan, ito yung lakad na walang direksyon.
Oo. Saan ba kami pupunta? Hindi din namin alam.
Kaya kung saan may maganda.
Maganda kasi ang araw ngayon dahil walang fog.
Hmm.
Tapos, ah, maaraw siya.
Maaraw.
So, let's see.
Kaya huwag sayangin ang araw.
Ah, sige na nga. Ang ganda na nga ng title ko eh.
Walang kakwenta-kwentang vlog.
<laughs>
<laughs> Ang ganda sana yun, no? Bebe, video mo yun. End of freeway daw. End freeway.
End of freeway na to.
So may bayad na dito.
May bayad na dito yung daan. <laughs>
Hmm.
Ayan. O, oh, diba? Kanina may dagat. Biglang nawala yung dagat. Alam niyo kung saan nagpunta.
Ito marang, marang maganda maglakad dito. Yun, yung lalakarin ni Manong.
Parang nakapaglakad na tayo dito.
Hindi, no?
Hindi pa ba?
Gilid dyan, eh. Oh. Mayroon pa, mayroon siyang ano.
Ay, oo nga.
Ganda, oh.
May trail siya, oh. Gusto mo maglakad tayo?
Hindi, hindi binibidyohan ng mami, oh.
Binibidyohan ko kayo.
Naunang bunganga. <laughs>
Maglakad tayo dito? Ba't ngay-, wag ngayon mainit?
Hmm.
<laughs>
Para saan ba tayo, para tayong lumakad? Para umalis ng bahay, maglakad.
Eh, para hindi tayo mainitan.
Ito ano, dami mga ano, yung poppies, di ba yan?
Oo. Ito yung ano, yung pinagbabawal na bulaklak.
California poppies. Babawal. Ayun ang California poppy.
Kasi, ano, California poppy.
Parang ano, state flower.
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 Hmm, kasi ano na siya, oh, spring na.
Ganda, no?
Mm.
Doon masarap maglakad, mag, mag ano, magpicture sa gayon.
Wala kasi akong eye sa ganito eh.
Wala kang eye sa ganyan talaga. Mapapansin mo.
Yan! Oo, oh, di ba?
Tapos kitang-kita yung ano,
Mahirap pag yung mga kasama mo.
kitang, kita mo, kitang-kita yung side mirror. Dapat igilid mo ng gano'ng konti doon sa bila.
Ah, dapat pa ganun.
Ay, ang mamay.
Ay, ito talaga ang vlog na pinagplanuhan.
Wala kang kakwenta-kwenta.
<laughs> Vlog na walang kakwenta-kwenta.
<laughs> Ayan, walang kakwenta-kwenta.
Oh, ang dami ng bulaklak, oh. Ang bilis mo naman kasi magmaneho.
Aba, anong gagawin?
I-slow mo, twenty lang. <laughs>
Hmm, ayan, kahit nasa fifty-five.
Yan. Oh.
Mabubusinahan tayo.
Ito, ito yung pinakagusto kong ano, um, highway forest.
Alin? Highway Forest.
Mm.
Highway Forest.
Highway forest. Oh, papasok tayo.
Para kang biglang papasok ng Yosemite, no?
Oo. Para kang pupunta somewhere, pero okay lang. Hmm, may naglalakad pa dun sa side.
Mukhang may trail dyan, ano? Baka papuntang Biana yan.
Ano yung Biana? Saan yun?
Yung ilog sa amin, San Roque.
Oh, di ba? Ganda ng ano niya. Ng ambience. <laughs> Ako kumuha nito ah, video ko to. Ganda ng kuha ko. Oh.
Kaya tayo nasa Bohol.
Ay, yung pinagpapicturean natin, yung sa ano,
Oo. Uh, walang signal yung ano, drone.
sa gitna ng karsada. Wala ba signal yung drone doon?
Oh, wala, walang ano, walang G P S kaya katal yung katal yung ano, yung drone.
Ah, kaya hindi mapaano. Mm. Yan, oh. What? Ganda nun, oh. Yun, oh. Kuha ko yan.
Alin yung maganda?
Basta maganda dyan sa side na yan. Okay. Ito yung ano, karsada.
Yun. Napakita yung gilid.
<laughs> Bakit ba?
<laughs> Yung corner, yung corner ng kotse. <laughs>
<laughs> Yan yung corner ng kotse namin. Ay, ito yung ano, controversial na tunnel.
Paano naging controversial yan? Hindi ko yata alam yun.
Wala lang.
Controversial lang.
Gusto, gusto ko lang siya sabihin controversial. You know, try nyo. Papasok tayo sa tunnel. Tanya, tanya.